Kaya so, dami naliligo. Sikat din na ligaw niyan dito sa amin. Dami. Yeah. Ito yung kapatid ko. Dahil pa rin nakapila ko, kailangan pala magpalista doon pag maliligo ka. Kasi for safety na rin. Siguro. Ang dami. Dami naliligo. Guys, oh. Guys, kung matatandaan nyo dati yung uh, lumubog na tanker. Doon, banda yon, doon. Tapat ng ano, cola. Sa likod pa ng bundok na yan. Doon pa yung dating lumubog na barko. Medyo malayo pa rin dito. Kaya, pero dito sa amin, abot din daw. Kaya pinagbawal din ang ano dito dati. Ang pag pangingisda. Ayan. So maraming mga cottage cottage. Hanggang doon sa dulo, sa may kuweba. Hanggang sa may kuweba. Sarap maligo. Naghanap lang kami guys ng ano, isda. Pang ulam sa bahay. Ayan. Dami naliligo. Dami tao doon. Sa may ano. Ang tawag niya guys sa amin ano, Turtle Island. Kasi para siyang turtle. Ayan. Sa may kuweba. Ayan.